Mo, Marina, iniba ko na tong itsura ko para hindi ako makilala sa direktor na yon. Kasi mag-iingat na lang tayo.
Ay, tita, wait lang po, tita, may tumatawag.
Sino yan?
Hello?
Hello?
Derek, ikaw po ba itong ano? Ikaw po ba itong nag-text sa akin nung nakaraang araw?
Oh, bakit hindi mo tinanggap yung T F na inalok ko sa'yo? Ang laki-laki pa naman yung T F na yon.
Opo. Ah, sayang Direk, no? Laki pa naman sana ng T F na bigay mo sa akin. Pero, may importante ang pupuntahan po kasi ako ngayon. Opo, Direk. Pasensya na po, Direk, ha. Hindi ko po matatanggap yung alok niyo sa akin.
Sayang. Sayang T F.
For the next time na lang po. Okay po, thank you po. Bye.
Ay, tama. Sinabi mong hindi ka tutuloy talaga, mag-ingat kasi baka yung direktor din yung tumawag. Naku, Marina, mag-ingat ka talaga.
Opo, tita, sabi niya kasi director daw siya, siya yung nag, ano, nag-text sa akin nung nakaraang araw.
Oo. Kung ako, mag-iiba ka. Mag-iba ka ng damit, magsombrero ka, tsaka baguhin mo yung buhok mo para hindi ka makilala. Kasi yung direktor na yun, nagmamasid lang yan sa sa inyo, lalo na ako. Ito, ito nang ginawa ko para hindi na ako makilala. Kasi takot, takot, takot na ako eh. Ayoko na mangyari sa akin noon.